Sandali lang po, sandali lang. Sumunod po tayo ulit. Balik po tayo sa dating pila natin. Mga DDS, sumunod po tayo.
Atras po muna kayo, katulad ng pila kanina.
Balik tayo sa dating pila.
Babae, lalaki.
Mga DDS, sumunod po tayo.
Dito, babae. Atras, atras, atras muna kayo, atras. Hindi, atras, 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 atras.
Balik po, balik, balik sa dating pila.
Yan, atras.
Mga DDS.
Yan. Dito, dalawang pila babae, dalawang, dito kayo, ah, dyan na kayo.
Balik po ulit, balik.
Oo. Opo. Yung mga may tatak na ang kamay, yung mga may tatak na ang kamay, opo, wag, ano muna tayo, yung ang bibigyan muna natin ngayon, yung walang tatak ang kamay. Kasi kawawa naman. Opo. Oh, okay. Pagka magulo, hihinto sila. Kasi nagmahirap ang sitwasyon din nila. Pag may tatak ang kamay, hindi bibigyan. Okay po. Sige. Huwag tayong magulo, ha? Ano man pagsalit-salitin mo? Ano, hindi magulo. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay. At tanghalian yan. Oh. Hindi po. Oh, alam naman nila kung ano yung tatak. Meron kasing may tatak ng tanghalian. Dali.
Content pa naman yan. Kinukunan mo yan. Makihuli
Yung iba kasi, okay. O, sige. Go na, go na. Okay.
ka.
Pila po, pila po. Huwag po kayo dyan sa likod. Kuya, kuya, dito po kayo sa likod. Dito po. Pila po, pila. Opo, opo.
Mamaya na kayo.
Ayan, dito dumaan sa gilid.
Sana yung kasama.
Ayan, ayan. Sige, sige.
Sabay.
Teka, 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 teka. Teka. Atras, atras.
Sabi niyo yung ano, yung
Warin!
Oh.
Warin! Warin!
Dito, dito.
Oh, sige, labas. Dito, boy, boy, dito. Dito, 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 dito. Dito, dito, dito. Yan. Ilalabas ko na. Eh, hindi. Ah, nabigyan na po doon ng tatak, kaya bigyan niyo na po. Hindi, siya muna. Tatatakan, tapos bibigyan. Okay? May tubig ka. Uy, may tubig ka. Tubig, tubig. Yan. Saan ang pila nyo? Natatakan ka na? O, natatakan na po. Bigyan niyo po ito. Ito, natatakan ito pero hindi pa nabigyan. Bigyan niyo po ito, natatakan na. Atras, atras, atras! Atras! Atras, atras, atras. Okay, ayan. Atras, atras, okay. Ako magsasabi kung sino lalapit. O, dito ka sa likod ko. Ito, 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 huwag mo lagpasan yan. Ito. Ito. Lumapit ka na doon. Ayan, halika dito. Halika dito, halika dito. One. O, sige, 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 sige. Kanang tanghali. Kami nagbigay niyan. Okay, doon, lumapit ka kay ating nakaputi. Asan ang anak mo? Ah, depende kay ate yan. Sabihin mo kay ate. Oo. Ito, ito. Pwede na, o yan. Tapos bumalik ka dito ate. Balik, balik dito. Yan. Dito ate. Ah. Oo. Isa lang. Balik, ipila mo na lang mamaya. Meron pa naman darating. Yan. Oh. Dito, dito, dito. Atras, atras. Eto. Hindi ito itong lalaki. Ito. Okay, yung lalaki. Yan. Teka muna, wait muna. Bigyan muna natin yung mga natatakan. Stamp. Wala pa, wala pa. Dito ka. Lapit ka na doon. Doon. Tapos doon. Ayan. O, tapos, ikaw, boy, ikaw. Ito, itong bata. Ay, ito, meron na. Ayan. Oh. Okay, dito ka, dito ka. Dito, dito. Dito, dito, dito. Itong bata. Kayo po ang nanay. Oh, nanay. Ayan, sige, lapit. Ay, ay, ay. Ito po. Ah, dito, dito. Dito.
Yun, yung si baby girl. Balik ka doon. Balik ka doon. Oh, ito, bata.
Yan.
Sige.